Gusto kong pag-usapan yung madamot. Ayan. Bakit may salitang madamot?
Mhm.
Kailan natin sasabihin na ang isang tao ay madamot? Iyon yung gusto kong maintindihan dito.
So, ang pagiging madamot, konforme sa tao. <clears throat> May limitasyon kasi ang pagbibigay eh. Hindi naman palagi. Pwedeng tumulong, pero may limitado na. Unahin mo munang tulungan yung sarili mo bago mo tulungan ang iba.
Nagiging madamot ba ang isang anak kapag hindi niya nagagawang bigyan ng kanyang magulang? For me, no. Kasi responsibility tayo until buhay yung magulang natin, silang may responsibilidad sa atin. Ganon din tayo sa mga anak natin. But as a child of our parents, meron tayong responsibility dahil pinalaki naman tayong may respeto at pag-unawa, doon pumapasok na dahil matanda na sila, we need to do our duty out of respect.
Mentality ng karamihan sa Pilipino kapag nasa ibang bansa, akala nila palagi ka may extra. Palagi. Hindi nila alam yung extra ko, iniipon ko para kung halimbawa man na talagang kailangan-kailangan niya, saka ako may mabubunot, saka ako may maibibigay sa kanya, hindi dahil sa nagdadamot ako. Ayun.
Nagsisave ka kapag may sobra. Yun ang safety net natin for emergency. Mga emergency fund. Hindi tayo maiintindihan. Kasi they're looking for something more that we cannot provide and it's not necessity and necessary.
Yung taong nakakapagsabi na madamot ka, yung kasi yung tao na pinapasa yung obligasyon. We are always responsible for somebody. We are always responsible, pero hindi tayo obligated. So, these people na nagsasabi na madamot, they are just the one who are blamed. Ano yan eh? Nagbe-blame kasi ang mga yan. Fault finder sila. They should have been responsible for their own selves. We are responsible for ourselves. Wala namang ibang titingin sa atin, kundi sarili lang natin eh. Yes, alam mo yon, pwede kitang tulungan. Pero when you are asking for help, you are asking. You do not demand. I'm so sorry for all those people who brand people.
Ayun.
Alam mo yung mga tao nagsasabi, putang ina mo bordado, ang damot mo naman. Bakit? Putang ina ko, nasaan ako ngayon? Dahil dun sa ginawa ko.
Yeah.
Kung ano magandang nangyari sa buhay ko, kasi ginawa ko yun. Hindi mo nakita yung mga pangit na nangyari sa buhay ko na nalampasan ko.
Kailangan mahalin din yung sarili na kailangan magtabi ka ng para sa sarili mo at para sa mga anak mo.
Exactly.
Yun, may natutunan ako sa kanya, tol. Parang aral yun sa'yo eh, tol eh. Na, oo, aral yun sa'yo na yung iba pagdadamutan ka. Para pagdating ng magkaroon ka ng trabaho, alam mo na yung gagawin mo.
Mas matuto ka.
Pagdamutan man ako, I will not. Hindi ko dadamdamin yun para sa, dahil pinagkaitan mo ako o what not. Hindi rin ako magaga ng galit. Sa tala ng buhay ko, yeah, siguro, masabi kong ang damot mo naman and all that, right? Pero talagang sasakit yung loob mo hanggang buong buhay mo, dadalhin mo. Wala sa akin yun siguro.
You will not, yeah. Masasabi ko parehas tayo.
Kasi, Brad, hindi mo alam kung anong sitwasyon nila, bakit ka pinagdamutan noon.
Lesson learned tayo dun sa madamot.
Hindi ako magbabago. Hindi pa rin ako maging maramot. Bibigay pa rin ako. Kahit sa maliit lang naman.
Yeah.
Kahit pa may number ka sa buhay ko, at let's say hindi kita napagbigyan dahil nga sa mga pangangailangan, huwag mo naman akong tawagin damot. Dahil nga, hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ko ngayon.
I just want this to be heard as a point to ponder. Huwag na huwag mong inaasa ang sarili mo sa ibang tao. It goes for everything. With the word madamot, I also have something to say about this. Pare, gusto mo makilala ang tunay na kulay ng isang tao? Gamitin mo yung salitang madamot. Pwede mong gamitin ang pagdadamot sa magandang paraan. For yourself, ha? Para sa sarili mo kapakanan. Huwag mo ibigay ang gusto, pare. Pag hindi ka na pinansin dahil hindi mo na ibigay ang gusto, then you are not meant to be with that person.
Kung pagiging madamot yun, asking time, well, ako na ang pinakamadamot na tao. Kasi bawat oras at segundo na i-spend ko sa'yo, hanggang kamatayan, dadaling ko yun. Oh, huwag kayong magdamot na makakasama sa kapwa ninyo at sa ibang tao.
Hindi masamang magdamot pero iwasan mo ang pagsasabi ng madamot sila. Hindi ako madamot. Marunong lang ako magtipid. And isa pa, madamot ako dun sa mga taong nagdamot. Maraming maraming salamat po.